Singer na gumawa ng music video na siya lang din yung lahat ng gumanap para patunayan na maganda talaga yung mga kanta niya. Siya si Daler Mehndi na isang sikat na singer sa India noong nineties. Alam na alam ng mga karamihan sa kanila yung mga kanta nga niya na milyon-milyon nga yung mga views, and given yung kasikatan niya, maraming ang nangbabash sa kanya. Ang isa sa laging sinasabi sa kanya, hindi naman daw maganda yung mga kanta niya kaya maraming views, marami lang daw tong views dahil nga daw doon sa mga gandang babaeng sumasayaw doon sa mga music videos niya. Ayon pa sa kanila, kung wala daw itong mga babaeng ito, wala daw manonood ng mga music videos niya and wala rin daw makakaalam ng mga kanta niya. Narinig nga ito ni Daler kung saan nagalit nga siya kasi siya naman, confident siya na maganda talaga yung mga kanta niya. Kaya naman para patunayan ito, dito nga siya <laughs> may gagawin. Dito na nga niya sinabing, "I'll make a song with only me in the music video and it will be the best piece of art I have ever created." Dito na nga binuo ni Daler ang kanyang kantang Tunak Tunak Tun or Tunak na in my opinion sobrang catchy naman, pero hindi pa nga dito natatapos yung plano ni Daler. Dahil pinagawan pa nga niya to ng music video and instead na gumamit nga ng magagandang babaeng sumasayaw, yung sarili lang niya yung nilagay nga niya doon sa music video. Yung singer, background dancer, basta lahat, siya lang talaga. Hindi rin siya gumamit ng mga sets, props, or anything, maliban nga lang sa sarili niya, tapos nagpapalit-palit nga lang siya ng damit. Nagawa nga niya to as chaotic as possible kung saan gumamit nga sila ng patong-patong ng mga visual effects and green screen <laughs> sa buong music video. Oo, ngayon siguro baka hindi na magandang tignan, pero kasi nung nirelease to, bagong-bago pa yung ganitong technology eh. Eventually, nirelease na nga yung music video noong nineteen ninety-eight and tama nga si Daler dahil nag-viral and pinag-usapan nga yung bago niyang kanta. Trending ito at naging number one top pop song sa India <laughs> noong nineteen ninety-eight. Dahil nga sa pagsikat ng kanta and music video, kahit nga walang mga magagandang babaeng sumasayaw nga doon sa mismong music video, merong napatunayan si Daler dito para nga <laughs> doon sa mga nangbabash sa kanya. I mean, you could see na nakakatawa lang din talaga yung mismong idea nga ng music video na puro nga siya, <laughs> tapos yung itsura pa ng green screen, kaya siguro nga, nag-viral din. Sa mga hindi rin kasi nakakaalam, ito ang first Indian music video na gumamit nga sila ng chroma or green screen technology. So siguro nga, may mga ilang nanood lang talaga ng music video para nga makita lang yung bagong technology na to. Akala mo, given na catchy naman din yung kanta and very memeable kahit wala pa naman mga memes nung panahon na yon, I can see naman din kung bakit nag-viral yung kanta eh. Katunayan, hanggang ngayon, isa pa rin ito sa mga iconic na kanta nga doon sa India na hanggang ngayon, ngayong two thousand twenty-five, pinapatugtog pa nga rin sa kanila. Kasal, birthday, or kahit anong events, pinapatugtog pa nga rin nila yung Tunak-Tunak. Hanggang ngayon, buhay na buhay pa nga rin yung music video since sobrang nakakatawa nga din yung itsura nito, but also syempre, yung mismong kanta na sobrang catchy and memeable nga din. As of today, yung re-uploaded music video nito merong twenty-seven million views, pero two years ago lang to kasi nabura ata yung original. And so, kung idadagdag mo pa yung twenty-five years na kulang doon, <laughs> baka mamaya isang bilyong views na yan. Siguro may mga ibang magsasabing hindi naman talaga maganda yung kanta and sumikat nga lang dahil memeable, pero at the end of the day, marami pa rin talaga yung nakinig and nanood nga ng music video kahit wala yung mga babaeng sumasayaw, and honestly, you can't deny na catchy naman din talaga yung mismong kanta. So ayun, kudos kay Daler na hindi siya nagpadala nga doon sa mga bashers niya and pinatunayan nga niya na hindi totoo yung sinasabi nila.